Paano nga ba natin malalaman kung legit itong crypto na nakikita natin or hindi?
Kasi ngayon marami, ito yung ginagamit ng mga scammer pang lure ng mga wala masyadong impormasyon tungkol sa crypto.
Yes. Or yung mga parang bagong salta, parang ngayon lang natututong mag social media or mag-internet.
Oo.
Paano nga ba madidetermine kung ano yung fake, ano yung legit?
That's a good question, Pat. Kasi totoo lang, marami talagang, kahit sino, kahit ako pwedeng gumawa ng coin. Pwede ko siyang ilista sa isang exchange, pwedeng people can buy that, and anyone can earn.
Aha.
It's only because cryptocurrency is a decentralized technology. No one, no government, no institutions is regulating it today. So talagang prone siya.
Kasi kaya nagmamahal ang bank-to-bank transactions natin, 'di ba? Yung mga cross-country transfers natin dahil merong kaakibat tong proteksyon sa ating pondo na itinatransfer. Pero ito, although it's convenient, we don't know how or for how long it's protected or the value it will hold, 'di ba?
You're right. Actually, yung value niya ay depending on
Two or three people.
whether two or three people will agree.
Yes.
If the value is 1.5 million today, then the value is 1.5, no?
Aha.
It's walang nagre-regulate sa kanya. However, from a legitimacy perspective, sa Philippines ngayon, no, at least meron tayo nakikitang mga on-ramp, tinatawag nating on-ramp, off-ramp technologies like, sabihin ko na yung mga brand siguro for education ng mga kainay natin. We have GCrypto and CoinsPH. Ito yung mga nangungunang mga common platform ngayon where you can buy your piece of Bitcoin.
Oo.
No? You can actually go to their platform or their application. Sila ay licensed by BSP. I know that CoinsPH is licensed. Si GCrypto naman at their backend is PDAX, are actually licensed. So ang kagandahan nito, so you can buy your coin at regulated din naman yung binibilhan mo ng coin. You can convert your pesos to a Bitcoin and vice versa, you can convert naman your Bitcoin to a pesos.
Oo. Tas eto na, Coach, ano yung mga kadalasan na nangyayari ngayon about crypto na ginagawa nilang strategy to scam people?
Philippines pesos.
Yun yung uso kasi ngayon sa news, di ba?
Nako.
Ang dami. Pero can we just name?
Yung isa nakasama ko pa sa taping, nako.
Oo.
Buti na lang.
Oo, ang dami. Actually, nasabi mo rin kanina yan.
Di ba?
If it's too good to be true, normally, kapag ang presentation sa'yo ay yayaman ka, it's very good. Yayaman ka dito, you can earn. Yung iiwasan natin yung mga salitang guaranteed. No, wala pong guaranteed in crypto. Pag sinabihan ka na 20% guaranteed, babalik yung pera mo, mag-invest ka lang, babalikan kita ng 20% every month, nako, red flag na po yan. Malamang sa malamang, if it's too good to be true, there is a problem with that.
Oh my gosh.
Number two, kailangan po nilang malaman, kasi in cryptocurrency, para lumaki ang pera mo, paano ba nila pinapalaki? Are they a trader? Tulad po natin, I'm actually a cryptocurrency trader. I do buy and sell of coins at meron akong history and track record for profitable profit and loss ratio. Pero kung yung nagmamanage ng pera mo ay sasabihin lamang na okay, mag-invest ka lang, pwedeng maging multi-level or Ponzi scheme.
No? Kaya makakapagbayad lang sa'yo ng guaranteed 20% na return dahil kumukuha pa rin sila ng pera sa iba. Ang problema dyan, pag naubusan sila ng mga investors, hihinto na yung bayad na 20% guaranteed. At normally, kadalasan, papadamahin ka muna. First 3 months, babalik yung pera mo only for you to invest again. Another option din or potential red flag. Kapag pinapa-withdraw ka na at nakumita ka na, hindi mo mawi-withdraw yung pera. Ang tawag doon ay honeypot. Honeypot yung terminology dyan kung saan you can only deposit. Pag kumita na yung pera mo, makikita mo sa screen mismo na kumikita ka in trading platform, pero you cannot withdraw it kasi yung developer ng coin na yon, dinisable niya yung withdrawal. So
Bakit?
tech computer programming kasi yan. So pwede na lang i-disable yung withdrawal, pwedeng enable lang yung deposits.
Eh, di nakaw na agad yun?
You can
Di ba nakaw na agad yun? Kasi ba't wala akong right para kunin yun?
Exactly. Exactly, MJ. So that's what's happening. Another style, no? Another style yung tinatawag nating rug pull. So, kumbaga makakapag-withdraw ka din, no? Papataasin yung presyo ng coin. At pag nasa tuktok na yan, tulad ng Squid Token, yung sumikat na Netflix show na Squid Games, merong ginawang Squid Token na nakaraang taon. Umabot ng 3,000% yung growth ng coin. Pagdating sa pinakatuktok, almost $2,000, all of a sudden, $0 na siya. So ang
Pero
Wow!
tawag doon, pool, tinanggalan ng liquidity nung gumawa ng coin, winidraw niya lahat yung liquidity, yon, bagsak po yung pera, yung presyo ng coin na Squid.
Parang ano 'to 'no, panibagong marketing, panibagong networking. 'Di ba nung unang panahon gano'n din yun? Parang oo, 'di ba yung tipong ano ka, parang tao to tao.
pyramid scam.
Ngayon digital na rin, 'di ba?
May
Hatak ka, hatak ka para mag-invest, para mag-invest, tapos yun, wala rin naman pala.